Magandang araw mga kabikers! Sa video ito, magbabike tayo mula Iriga City papuntang Sagnay, CamSur. May layo itong humigit kumulang eighty kilometro balikan. Para mas maging challenge ang biyahe natin, hindi tayo dadaan sa National Highway. Dadaan tayo sa shortcut na kalsada mula sa San Agustin, Iriga City, Santa Teresita, San Andres, San Vicente Norte, San Ramon, Hanawan Ocampo, Tigaon, tapos Sagnay. Sa mga kalsada ng San Andres, San Vicente Norte papuntang San Ramon, dito madadaanan natin ang mga matatarik na kalsada. Kaya ba ng mga newbie ang kalsadang ito o para lang sa mga eksperto? Tutukod kaya tayo dito at magtutulak pataas o kayang-kaya nating ipadyak pataas ang ating bisikleta?
Yun mga kabikers. Kita ba dyan mga kabikers? Nako. Kang patin dito master ah. Grabe to mga kabikers. Oh no! Biglang kumunat. Totoo nga <laughs> mga kabikers na pag dumaan dito, pag di talaga praktisado, magtutulak talaga. Ay salamat. Mukhang may recovery mga kabikers. Hingal time. Yun o. Recovery is real mga kabikers. Relax. Relax time. Yun mga kabikers. Paahon to. Dito tayo sa San Vicente, Iriga City. Yun o. Ahon is real. O yun. Pais pa. Talagang tulakinisis to pala. Yun si Mister Bong, umahon na. Matinding ahon dito dito mga kabikers. Subukan natin kung hindi ba tayo tulakinisis. Ito na yun mga kabikers. Baka magtulakinisis tayo dito. Yun o. Grabe nga. Yun si Mister Bong. Tumukod na. Mukhang magtulakinisis na nga.
Yan na. Ginagamit na natin ang pinagbawal na teknik. Ang ikis-ikis moves. <laughs> Hindi na nakaya ni Master Bong. Nagtulak kinisis na kasi walang practice.
Oh my gosh!
Relax. Relax muna. Habang ganito lang ito mga kabikers. Wala namang sasakyan. Ikis-ikis muna. Mukhang mahaba to ah. Iyan oh. Pahinga kami doon sa baba <laughs> kanina mga kabikers. Hindi kayang istritin tong paahon dito.
Pagkatapos nating ahonin ang mga matatarik na kalsada, sumalubong sa atin ang mga magandang tanawin sa taas. Makikita natin dito ang kagandahan ng Mount Iriga at sa kabilang side, makikita natin ang Mount Isarog.
Mga malakas sa ahon. <laughs> Mga mahilig umahon.
Pagkatapos nating makita ang mga magandang tanawin sa taas, papadyak tayo at babaybayin natin ang kahabaan ng highway mula Hanawan Ocampo papuntang Tigaon at ang final destination ang Sagnay CamSur. Dito, bibisitahin natin ang Fort Nato at lumang simbahan ng Sagnay.
Yan mga kabikers, papunta na tayo ng Sagnay. Almost four kilometers. Sa Sagnay na tayo. Malapit-lapit na lang mga kabikers. Lumampas na tayo ng Tigaon mga kabikers. Proper ng Tigaon. Kaya pasagnay na tayo. First time pa tayong dumaan dito mga kabikers. Dito na tayo sa part ng Sagnay mga kabikers, pero wala pa tayo sa proper. Itong kalsada na ito mga kabikers, pag diretsuhin natin ito, papunta ito ng Tiwi. Tapos Tabaco. Tapos Legazpi City. Ano yun mga kabikers?
Iyan o. Dito na kami sa Sagnay mga kabikers. Nato Port, Sagnay, CamSur. Ganda. Wow, ang linaw. Linaw ng dagat. Yun o mga kabikers. Dito dagat, tapos sa gilid mga bulubundukin. Yan, Master, maganda yan. Naisip mo. <laughs> Ganda. Yan o si Master. Pugoy po yan, Master.
Yes!
Yan o. Grabe ganda dito mga kabikers. Ang linaw ng dagat. Sarap maligo. Yan o. Pabalik na tayo ng sentro mga kabikers. Diyan muna tayo sa ano, simbahan.
Iyan oh. Ganda. Ganda ng simbahan nila ito mga kabikers. Kailan kaya ito tinatayo? Lumang luma. Kitang kita, walang daya oh. Huwag ka nang maghanap ng bato, master. Hindi mo na yung mahanap dito. <laughs> Ang dito, master, uso dahon. Dito si master, naghanap ng bato. <laughs>
Pagkatapos nating bisitahin ang Port Nato, lumang simbahan at iba't ibang mga magandang tanawin ng Sagnay, papadyak tayo pauwi at dito babaybayin natin ang kahabaan ng highway mula Sagnay, Tigaon, Hanawan at pabalik ng Iriga City. Ops, tika lang, akala nyo ba tapos na tayo sa mga ahonan? Hindi pa kabikers. Mula Cristo Rey papuntang San Vicente Norte at San Andres, dito madadaanan natin ang mga matatarik at mga mahabang palusong na kalsada. Tutukod o susuka? Ahon lang yan, siklista tayo. Ang tunay na siklista, marunong tumukod, magtulak ng bisikleta.
Yun oh. Tara na. Dito ba yun, master? Tama ba yun? Yun oh. Pauwi na kami ni master. Mukhang sasaba kami sa mga matinding ahon nito. Ganda. Tapos biglang paahon. Yun lang. Ahon is real. Pinatikim lang tayo ng magandang palusong. Ahon. Padjak. Ahon is real. Yung naubos ng lakas ko kabikers ah. <sighs> Grabe yun ah. Hindi yun biro. Nagjo-joke lang. <laughs> Marami palang ahon dito mga kabikers. Pag dito tayo dumaan. Iyon oh. Paahon pa. Kaya pahinga muna tayo. Mukhang di na kaya ng power. Tulakinesis is real. Grabe to kabikers. Pag dito kabikers, recover tayo dito. Pekis. Oh no. Yan oh. Recover ng konti. Gamitin ang pinagbawal na teknik. The X X move. Pag di kaya ang straighten. Yan si Master Tulakinesis. Oh no. Parang meron pa. Saan natatapos pala, Master? Kala ko tapos na. Grabing ahonan pala dito mga kabikers. Di biro. Palusong kabikers. Ingat tayo dito mga kabikers. Grabing palusong to. Ah. Yun oh. Bangin pa sa gilid kabikers. Delikado mag-overshoot dito mga kabikers. Dandahan lang. Dandahan lang tayo. Doble ingat lang. Yun oh.
Sa mga newbie na gustong sumubok sa daanang ito, pwedeng pwede. Di baling mabagal, maglalakad, at magtutulak, basta ang importante, safe tayo, makakarating at makakauwi sa ating mga tahanan. Ride safe mga kabikers, God bless.